Andito na po tayo sa property mga kaibigan. Ito na po yung ay nahanap po natin mga kaibigan. Hello, hello po mga kaibigan. Narito muli, Bhingdr. Samahan niyo po ko muli mga kaibigan. Ating pupuntahan ang Pag-ibig Foreclosed Property sa Marilao, Bulacan. Dalawang property po itong ating bibisitahin mga kaibigan. Ang isa po ay sa Harmony Hills two, Loma de Gato, Marilao, Bulacan. At ang isa po ay sa Deca Homes, Marilao, Bulacan. Kaya mga kaibigan, samahan niyo po ko hanggang dulo dahil may madidiscover po kayong kagandahan sa property po na ating pupuntahan. Ito po mga kaibigan ay under public auctions, no discount, Tranche two nine nine, acceptance of bid offers May two and six, two thousand twenty-two, uh, opening of bid offers May eleven, two thousand twenty-two, item number po three hundred twenty-five, location po niya, Harmony Hills two, Block fifty-eight, Lot fifteen, Barangay Loma de Gato, Marilao, Bulacan. Ang type po ang row house, ang kanya pong, uh, lot area po ay thirty-five square meter. Ang floor area po niya is twenty point five zero square meter at ang minimum bid ni Pag-ibig three hundred seventy-six thousand seven hundred seventy-four point eight zero. At ang remarks po ni Pag-ibig ay unoccupied, kaya puntahan po natin mga kaibigan. Okay po mga kaibigan, open po natin ang ating Waze para po di tayo mahirapan sa paghahanap ng property na ito. From Commonwealth, nagset po ang Waze ng four point nine kilometers, turn right to Quirino Highway. Hindi po kami nahirapan mga kaibigan dahil ang itinuro po ng Waze ay walang traffic. Arriving na po tayo mga kaibigan sa Harmony Hills two, Loma de Gato mga kaibigan. Ito po yung palengke. Then, ito po yung terminal ng tricycle. Katabi po mismo ng palengke at terminal ng tricycle ay ang gate po ng Loma de Gato mga kaibigan, Harmony Hills two. At pumasok po tayo sa subdivision mga kaibigan. Sa bandang dulo po pala nitong subdivision, malapit sa gate, ay mayroon pong malitalipapa mga kaibigan. May mga bilihan na po doon, may generic na po doon. At ang kagandahan po sa lugar na to mga kaibigan ay bawat, bawat kanto po, makikita po ninyo ang mga block, kaya madali pong hanapin yung mga lot. Pero ang ating tumbok po mga kaibigan, ang ating hahanapin ay ang Block fifty-eight, Lot fifteen. Kumuha po ako ng information sa kapaligiran mga kaibigan sa community. Ang tubig po dito ay prime water. Mayroon pong iila na may kontador. At doon po, doon po nag-host po, bumibili po yung mga, uh, walang pong tubig mga kaibigan at binabayaran po nila per oras po. At ang kuryente okay naman po, Meralco. Pero ang internet mga kaibigan ay uh, wala pong signal yung Smart, then wala pong P L D T, Globe lang po ang gumagana sa kapaligiran. Malakas po ang signal ng Globe.
At kung nakita niyo mga kaibigan ang kapaligiran, makitid po ang kalsada mga kaibigan, pero kaya pong dumaan ng jeep, ang kotse. Pero yung bawat alley mga kaibigan, kung nasaan yung mga block at saka lot, ay napakaliit po, motorcycle lang po ang pwedeng dumaan. Andito na tayo mga kaibigan sa alley na ating hinahanap, ang Block fifty-eight Lot fifteen. Yan pong Olander Street mga kaibigan. Yan po yung looban mga kaibigan. Ayan, binibideo ko po. Pasukin po natin mga kaibigan, nasa dulo po yung lote. Yan po mga kaibigan ang Olander Street. Yan pong buong alley na yan mga kaibigan ng block. Ang bandang kaliwa po Block fifty-eight, ang bandang kanan ay Block fifty-nine. Ito na po yung lote mga kaibigan. Ayan, maliit po. Hindi ko na po siya napasok mga kaibigan dahil nakalock at marami pong nakaharang sa harapan mismo ng property mga kaibigan. Ang sabi po ng malapit na kapitbahay, pinupuntahan daw po ito ng may-ari sa loob ng isang linggo. Pero duda po ako kung may may-ari dahil hindi po siya makapasok sa harapan dahil may motor po at mayroon po mga nakatambak na gamit. Tingin ko po ay ginawa lang po itong bodega o tambakan ng mga kalapit na kapitbahay. Maliit lang po ang unit na ito mga kaibigan sa tingin ko dahil ang kanyang lot area is thirty-five square meter, ang floor area niya is twenty point five zero square meter, pero may nakikita naman po akong mga bahay na nagtataasan. Ang bawi lamang po ay nilagyan po nila ng first, first, second, and third floor mga kaibigan. Kaya medyo tingnan mo malaki ang bahay. Ito naman po ang sa labas ng alley. Ito po yung kapaligiran. Lalabas na tayo mga kaibigan sa Harmony Hills two. Lilipat naman tayo sa Deca Homes mga kaibigan Marilao. Yung tapat lang mismo ng gate mga kaibigan ng Harmony Hills two, ang tapat po nito ay ang Deca Homes Marilao. Ayan mga kaibigan ang Deca Homes Marilao Subdivision. Katabi po siya ng Alfamart sa labas mismo. Then, katabi po nito ang palengke. Kahilira po siya ng terminal ng tricycle. Then katapat po siya ng Harmony Hills two. Atin na pong pasukin ang Deca Homes mga kaibigan at hanapin po natin ang Saint Rita Subdivision mga kaibigan. At napansin ko lamang po mga kaibigan sa Saint Deca Homes, maayos, maaliwalas at malinis po yung lugar. At maganda po tingnan yung mga property. At sa bawat, ah, kanto nyo pong makikita, makikita po kayo ng mga pangalan ng subdivision. Marami po pala nakapaloob na mga subdivision sa Deca Homes. Andito na tayo mga kaibigan, subdivision ng Saint Rita Phase. Magtanong po tayo sa guard kung saan banda ang Block one hundred forty-seven, Lot zero three sa subdivision ng Saint Rita. At ang sabi ng guard, liko daw pa kanan. Dire-diretso lang po din kaliwa. Ito po yung basketball covered court ng Saint Rita mga kaibigan. Ito po pala mga kaibigan ay under negotiated sale. Batch number one five one one four, Acceptance of bid offers April twenty-five to twenty-nine, two thousand twenty-two. Ang opening of bid offers po, May two, two thousand twenty-two.
Item number three hundred seven, ang location po niya, full address, Deca Homes Phase Saint Rita, Block one hundred forty-seven, Lot zero three, Barangay Loma de Gato, Marilao, Bulacan. Andito na po tayo sa property mga kaibigan. Ito na po yung ay nahanap po natin mga kaibigan. Ah, dalawang, may taas po siya, may baba. Hindi po natin siya napasok mga kaibigan dahil nakalock po. Lumapit po ako, sinilip ko po yung loob, may mga gamit. Kaya hindi ko po pwedeng pasukin mga kaibigan. Ang sabi po ng mga kapitbahay mga kaibigan, ang property daw po na ito, one year pa lang po nang may tumira. Alam po nilang foreclose, kaya di, ko, di po nila alam kung sino pong nagpatira o nagpapaupa sa tao na ito dito. Kaya mas maganda mga kaibigan kung magtanong kayo mismo sa Pag-ibig or mag-email kayo mismo or tumawag kayo mismo mga kaibigan para malaman nyo po ang, ang status ng tahanan na ito. Ang minimum bid ng bahay na ito mga kaibigan ay five hundred forty thousand. Then ito po yung row house. Ang lot area po niya ay thirty-five square meter. Ang floor area po niya thirty-four square meter. At itong bahay mismo na ito, dahil palibasa may nakatira po, ay mayroon po itong sariling kontador, may sariling kuryente na po. Then ang tubig nila dito is still prime water, katulad din po doon sa Harmony Hills. Then yung P L D T naman po wala, ang smart, walang signal. Ang Globe lang din po ang ginagamit nila sa lugar na ito. Pauwi na tayo mga kaibigan at ito pong dinadaanan po natin, binabaybay natin palabas. Ito po yung daan palabas ng Saint Rita, then palabas po hanggang doon sa Deca Homes na subdivision na gate. Nasa inyo po mga kaibigan, kung interesado po kayo, pwede po kayo magpasok ng inyong mga entry mga kaibigan sa date po, kung kailan po ang acceptance mga kaibigan. Then kung kayo po ang highest bidder nito mga kaibigan, dahil ito'y negotiated sale, ang inyo lamang pong ibibigay down payment ay less na po doon sa kabuuhan ng bahay na value ng bahay mga kaibigan ay eight thousand more or less lamang po. Hanggang dito na lamang po ako mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong pagsama mula sa simula hanggang sa matapos ang mga property na aking fini-feature mga kaibigan. Kung may mga katanungan po kayo, malaya po kayo mag-comment sa baba. At uh, sa description box po, nandun po yung mga details, mga information po ng mga property na ito mga kaibigan. Maraming salamat mga kaibigan sa support, sa pagmamahal po at sa pag-follow niyo po sa akin. Thank you! God bless you all!